Yun oh. Busog-lusog tong mga gagamba natin ngayon. Ayun oh. Ooh. Yun oh. Grabe. Laon na siya. Laki na. Ayan. Ayun oh. Gagamba natin oh. Ayan. Ito na ang kanyang pagkain. Busog-lusog. Ano? Uy, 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 uy. Ayaw lumabas ah. Ayun na, ayun na. Lumabas na, lumabas na. Ang sapot. Ni? No. Busog, lusog. Ayan oh. Ang kulit naman nito. Ayun. Ano, para maganda-ganda yung labanan. Ayun oh. Ayun na, ayun na. Ayun na. Mabangga na, ala. Ni, ni, ni. Wala, tatalo. <laughs> Manghihina na mga idol. Mahihina na siya. Ayun na. Ayan na, ayan na. Gutom na gutom, oh. Oh, busog-lusog, busog-lusog. Nakawala pa. Amen. Wala pa. Grabe, oh. Ayun na, ayun na. Ay. Dapat yung maliit lang kasi. Ang laki nito. Mahina na.
Mahina na. Maliit ay na. Hindi niya mahuli. Grabe. Hindi niya talaga mahuli, man. Uy. Sige, bakbak. Wala, hindi niya mahuli talaga. Mahina na, mga idol. Okay, ayan, no? Busog, lusog. Ano? Busog, lusog. Grabe. Okay. Next. Ah, grabe init. Ito. Ano? Yung ano natin to, kulay yellow. Panggagamba ng ano, palay. Ayun, oh. Grabe. Ayan na. Oh. Uy. Ayaw ng ano eh. Tulog to kasi, antukin to eh. Ano? Ayan na. Antukin. Ano? Busog-lusog, oo. Grabe. Ano? Quality. Quality. Ano naiwan niya, oh.
Yun, no? Grabe. Ano kainin? Yun, oh. Kinain niya na. Yun. Ano? Ayun. Next. Ang ating isa, yung itim natin na tigre. Saan na? Ayun. Sa gidli. Tulog. Uy, labas. Ang ating tigre, eh, no? Lusog-lusog. Yun. Maliit. Ayun na, ayun na. Bumalik sa kulungan. Ayun na, kang. Ayun na. Nabitaw. Bumibitaw kasi itong mga to eh. Ayun na. Okay. Ayun, oh. Oo, oo, oo. Sige, oo, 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 oo. Lupit. Ang laki na nito. Grabe na to. Yung tigre natin, oh. Okay. Goods.